Sa darating na bagong kabanata ng Hunter x Hunter na inaasahang ilalabas ngayong Oktubre, maraming mga taga-subaybay ng serye ang umaasa na magkakaroon ng epic na labanan sa pagitan ni Killua Zoldyck at Feitan Portor, isa sa mga pinakamalupit na miyembro ng Phantom Troupe. Batay sa mga nakaraang kabanata, alam natin na hindi pa natutumbasan ni Killua at Gon ang lakas ng mga miyembro ng Phantom Troupe. Ngunit marami na rin ang nagbago mula noon. Si Killua ay dumaan sa maraming pagsubok at labanan mula noong huling beses siyang humarap sa Phantom Troupe. Kasama rito ang mga labanan niya sa Chimera Ant Arc, kung saan mas lalo niya pang napahusay ang kanyang kasanayan sa Nen, partikular na ang paggamit ng Godspeed. Ang Godspeed ay nagbibigay kay Killua ng napakabilis na bilis at reflexes na maaaring maging malaking kalamangan sa labanan kay Feitan. Bukod pa rito, bilang isang Zoldyck, si Killua ay bihasa sa paggamit ng iba't ibang uri ng mga assassination techniques na maaaring magamit niya laban kay Feitan. Marahil ay nakapag-develop na rin siya ng mga bagong diskarte na hindi pa natin nakikita. Samantala, si Feitan ay kilala bilang isa sa pinakamabilis at pinakamatindi sa Phantom Troupe. Ang kanyang Nen ability na Rising Sun o Pain Packer ay isang napakalakas na kakayahan na nagpapataw ng napakalaking pinsala sa kanyang kalaban, depende sa dami ng sakit na nararamdaman niya. Kung haharap si Killua kay Feitan, ito ang isang pangunahing hamon na kailangan niyang paghandaan. Bukod sa kanyang Nen ability, si Feitan ay mahusay din sa paggamit ng mga sandata, lalo na ang kanyang espada. Napakabilis din ng kanyang galaw na maaaring maging isang malaking banta kay Killua. Kung magaganap ang labanan sa pagitan ni Killua at Feitan, ito ay magiging isang high-speed battle kung saan ang bilis at taktika ang magiging pangunahing sandata ng bawat isa. Maaring magsimula ang labanan sa isang pag-uunahan sa bilis kung saan susubukan ni Killua na gamitin ang kanyang Godspeed upang lampasan ang reflexes ni Feitan. Gayunpaman, kahit na mabilis si Killua, si Feitan ay may kakayahang sabayan siya at posibleng mag-counter sa kanyang bawat galaw. Maaring magamit ni Killua ang kanyang pagiging assassin upang mag-set up ng mga traps o magsagawa ng mga surprise attacks. Pero sa kabila ng lahat, ang pinakamalaking balakid ay ang Pain Packer ni Feitan. Kapag na-trigger ito, kailangan ni Killua na maging handa dahil ang Rising Sun ay isang Nen ability na maaaring magpatumba sa kanya kung hindi siya mag-iingat. Bagamat mas malakas si Feitan sa raw power, ang pagkakataon ni Killua na manalo ay nakasalalay sa kanyang pagiging strategic fighter. Kung magagawa niyang pagurin si Feitan at maiwasan ang direct confrontation pabor sa Pain Packer, posibleng magtagumpay siya sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mga assassin techniques at malalakas na mga Nen abilities. Gayunpaman, magiging napakahirap nito at maaari siyang matalo kung hindi sapat ang kanyang paghahanda. Ang labanan na ito ay maaaring magsilbing patunay na si Killua ay lumaki na at naging mas malakas mula nung una silang nagkita ng mga Phantom Troupe. Gayunpaman, ito rin ay magiging isang matinding hamon na maaaring magtulak sa kanya sa kanyang limitasyon. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.